Hello, hello everyone! Welcome back to my channel and uh, today, guys, nakikita nyo naman, tayo ay pupunta sa Baguio. <laughs> So dito na tayo ulit sa Baguio, guys, para sa overnight stay here. So, kung makikita ninyo, medyo foggy kasi today it rained kaninang hapon nung papunta kami dito and we'll be staying here sa Forest Lodge. Yeah, Forest Lodge. And uh, we'll be staying for a night uh, just to like take a breather from Manila. So pumunta tayo dito. So it took us parang almost parang six hours kasi nga dumaan nga kami ng, ng Manaoag para ipa-bless yung kotse. And then sandali na kami doon and then we went here. So umulan, malamig kasi umulan nga kaya yan, medyo foggy. Ah, saya. Medyo the temperature is uh, around, ilan ba? Mga nasa twenty. I think it's twenty. twenty degrees. Yeah. Pupunta ngayon sa Batirol, Cafe de Batirol. Actually, medyo traffic kanina dito sa uh, Baguio. Siguro kasi it's a Saturday tapos long weekend. Tapos yung iba siguro nauna na papunta dito. Pero papunta, akyat-pakyat namin dito, hindi masyadong traffic sa highway. Pero dito sa mismong Baguio, sobrang traffic. As in, sobrang traffic. Yeah. So nakapag-nap na kami and now we're going to have a coffee or chocolate. Okay. Eh, grabe yung traffic. Sobrang traffic, guys. Ganito pala dito. Hmm. Baka hindi na kami lumabas kasi nga sobrang traffic.
Maglalakad-lakad na lang kami dito sa loob ng Camp John Hay. Alam nyo guys, ito yung Camp John Hay. Ito yung maganda dito kasi parang napa, na-preserve nila yung, yung area ng mga may pine trees, pine trees. And you will definitely parang experience the old Baguio na may ganyan pang mga greeneries kaysa yung doon sa may city. Sobra kasing iba na yung tsura na. Parang city na rin. Hmm. Andito na yung Cafe de Batirol. Kaya,
Diyan pasukan?
dito yung pasukan.
I really like the vibe of this place. You know, the lights, it's giving, it's giving like
So, andito kami sa may Choco de Batirol. Chocolate de Batirol. Dito sa may Baguio. Medyo marami yung tao. Open na pala sila ng seven A M hanggang nine o'clock. nine o'clock ba? nine o'clock. Yun, kasi meron silang breakfast. Pwede kang kumain dito ng breakfast. So, magsasnack lang kami today. Medyo madami yung tao. So, kung pupunta kayo, huwag kayong sasabay ng breakfast na breakfast, gano'n. Medyo magpa-late na kayo. eleven o'clock yata yung, uh, last call for the breakfast eh. So, yun, medyo mga, siguro mga alas diyes or agahan ninyo. Tapos pagka sa hapon, pa-dinner mukhang marami yung tao. May parking naman, pero ang dami pa rin tao, hindi kaya. So, maglakad na lang kayo. Ang thick. Yan. So, nakita ninyo yung in-order namin. We ordered the bibingka, puto bumbong, tapos yung chocolate batirol nila. Yung chocolate batirol nila, sobrang nutty yung taste niya. Parang choco peanut, gano'n. Tapos, mm, mapakla ba siya? Parang mapakla. Parang gano'n. So, kung in-expect mo yung chocolate na chocolate, hindi siya gano'n ka-chocolatey as yung alam natin na hot chocolate. Meron siya kasing nuts. Kaya nga siya chocolate de batirol. Tapos yung, yung, ano yung bibingka. Okay naman yung bibingka. Yun okay. Partner dito sa batirol. Tapos yung, etong puto bumbong, matigas. Feeling ko, naka-ready na yung mga, naka-ready na yung mga puto bumbong nila. Tapos minicrowave nila. Kaya tumigas. Masarap sana siya eh. Kaso tumigas.
Ayan. So, andito na naman tayo guys sa Sizzling Steakhouse. Kasi gusto namin mag-steak ngayon. Though busog pa kami. Pero parang masarap mag-steak ngayon. So, vinlog ko to dati. And masarap kasi dito. Tsaka parang value for money. Mas ang ganda rin ng ambience niya. Para siyang um, steakhouse na nasa cabin. Hmm. Okay, let's go. Ano, yung famous daw nila dito, yung porterhouse, which is four hundred thirty-five pesos. Tapos may rice na yun kasama. Tapos may soup. Ito yung soup. Though yung soup nila parang yung Knorr soup. Ayan. So okay naman. Medyo matigas lang yung meat daw. Dun sa steak. Pero okay naman. For the price, pwede na. Dun sa ah, uh, magkano siya? three ninety-nine for ribeye. Tapos yung isa, porterhouse, four hundred twenty-five. May rice na siya, tsaka may veggies na kasama, tsaka soup. So, itatry natin na pumunta sa night market dito sa Baguio. Ano makikita? Kasi tatapos lang namin kumain. Gusto namin maglakad-lakad. Nagpark kami dito sa may S M City Baguio. Lalakarin namin papunta dun sa may night market. Tara, let's go. So, yung night market is open ng nine o'clock until four A M daw siya. Ayon sa Google. Tapos, may mga mabibili ka doon mga ukay-ukay or mga ganun. Let's see kung ano pwedeng bilhin. Tsaka, lang pagkakatanda ko may mga pagkain din dun. So, ito ang Session Road paggabi. <laughs> Bakit napakadaming tao? So, ganyan pala sila guys. Marami silang mga tent. Tapos may mga binibenta silang mga damit dito. Diyan. Alam nyo, alam nyo kung ano yung parang nare-remind niya sa akin. Para siyang Mongkok. Mongkok Night Market. Yun. Ganun kadami yung tao. Tapos mga ganyan, mga stalls lang din na talagang mga parang mga tent, tent lang. Yan. Oh, ganyan siya. Oh. Ayan. So kung balak nyo guys pumunta doon sa sa may Night market na mga bilihan. Actually, okay naman siya. Mura yung mga presyo niya. Though, para makikita mo naman din siya sa mga Green Hills or kaya sa Divisoria, yung mga binibenta nila doon. So, ang dami kasing tao. Siguro dapat pupunta kayo dyan ng mga medyo late na. Mga twelve midnight, ganun. Or mga madaling araw talaga. Kasi nagko-close naman siya ng four A M. Kasi sobrang daming tao. Tapos, medyo nakakatakot kasi nga baka may mawalan kami. So, madukutan ka, ganyan. Ah, I would recommend siguro going here, pero try mo lang for experience. Pero mabibili mo kasi siya sa Green Hills talaga. Mga prices niya mga one hundred pesos, one hundred for shorts, mga ganyan. five hundred yung jacket. So, pwede na. Mura. Ayan, tignan mo ang daming tao. Oh, ha? Ang daming tao, guys. So, kasama din natin yung isang vlogger na nandito sa Baguio ngayon. Ayan siya. Ano masasabi mo sa, um, <laughs> ano masasabi mo sa night market ng...
Hindi ako nakikita sa frame. <laughs> Ay, um, this is an amazing experience, guys. Pumunta kayo dito para mas madagdagan yung tao <laughs> dito.
<laughs> So, dadagdag pa kayo sa, kung gusto niyo pang dumagdag doon sa dami ng tao na nakita ninyo doon sa mga previous video, punta kayo dito sa may Harrison's. Okay naman siya.
Oo naman. Kung um, naghahanap kayo ng mga uh, ukay, ayan, mga panlamig.
Pero makikita mo rin siya sa Manila eh.
Pero mas maraming option dito, lalo na yung panlamig. Nakita ko yung mga, and feeling ko mas mura ng kaunti kaysa sa uh, Maynila, yung mga panlamig dito. Mas maraming bagsakan dito ng ganun sweater.
Feeling ko, mga, yung mga ukay-ukay, no? Yung mga ukay-ukay na mga boxes, tapos yun ang binibenta nila.
Yeah.
No? So, yun siya.
Dito nanggagaling din yung mga binibenta minsan sa Manila eh. So, dapat mas mura dito.
Ganun ba? Oh well, sa dami ng tao, parang ang hirap tumingin-tingin ng mga mabibili. Ako yun yung ano ko sa kanya. So,
Baka mas konti pag weekday. Baka mas konti pag weekday yung crowd. So, ay hindi ko alam kung op- open sila ng weekday.
or baka pagka kailangan gawin nila, mas ma-late na silang pumunta.
Baka kasi hanggang four A M yung market naman. Baka mas konti pag alas dose na. Alas diyes pa lang kasi ngayon.
Correct. Ito naman yung mga kainan dito. Mga ganun din, may tent din. Tapos, madaming mga bilihan. Hmm. Pero mukhang may mga pila pa rin sila. Yan. So, bumili kami nung buttered corn dun sa kanina nakita niyo. sixty pesos yung ganito kalaki. So, ma-, masarap naman siya.
Pag bumili din kami ng binatog. Ito naman binatog. Marami. Mm. fifty pesos dito. So ito yung Burnham sa gabi. Welcome, Breathe Baguio. Breathe Baguio. Dito kami sa may Burnham Park. Tapos tignan natin kung ano yung pwede dito. Pero <sighs> medyo malamig naman. Kaya okay naman umikot-ikot. Pero ah, uh, pag pagka umaga, feel ko mas maganda to. Tapos okay naman din na ngayong gabi mag-stroll ka dito. Pero medyo nakakatakot. Hmm. Yun. Tapos may restroom naman sa mga paligid. Yun. Dapat bilang magdala kayo. May GCash naman dun sa may kainan. Pero para dapat ang titignan ninyo is kung meron kayong cash, mas maganda yung cash kasi mas madali nilang isuklian. Tapos may GCash naman. Alright. Ayan. Ayan yung kanilang sa gabi. Pabalik na kami sa hotel and that's it for our day one here in Baguio. Medyo madaming tao kanina. Tsaka traffic sa Baguio. So yeah, alright. See you tomorrow. Bye! Evening everyone. And for today, maglakad tayo pero magtaho muna tayo dito. So we got yung caramel taho. Caramel! Nasa likuran natin yung Manor. Okay din dyan. Okay din magstay. Pati yung mga rates niya mga nasa eight thousand. eight thousand per night. Which is okay. Fully booked kasi. Kaya hindi kami dyan nagstay. Kaya doon kami sa kabila. So itong area na to, Camp John Hay. Ito yung sabi ko sa inyo na protected pa hanggang ngayon. Kasi walang nakakapasok na mga private companies dito or private na mga businesses. Unless sa John Hay siya. Kaya na-maintain na yung ganito na meron siya mga pine trees, pine trees. Sana ganito pa rin siya. Kasi sayang, parang kung lahat ay puro mga bahay na parang So, andito tayo ngayon sa may gitna ng Camp John Hay. Ito yung may mga, ano dito, yung may mga pine trees, pine trees. Maganda dito sa umaga. Marami din mga nagpipiknik. May picnic area kasi doon. Saka magpa-park ka sa gilid. Tapos dito sa gilid, dito sa may park mismo meron. Meron mga um, tables and chairs na pwede. Naka-open siya sa public. O, oh, ayan. Walang bayad. Ito guys, medyo iconic tong Starbucks na to dito eh. Kasi parang bahay lang siya dati. This is our room. Uh, we got a deluxe room. Ayan. So pagpasok mo, makikita mo, meron ka na ditong mini kitchen. Mini kitchen. Ayan yung pantry area. Tapos may tubig, tsaka may uh, ref. And then you have here yung closet with mirror. Then yan yung kanyang closet. Ish. And then safety box. And then may mga, ito yung kanyang uh, C R. The C R is simple lang. Andyan yung kanyang shower enclosure. Tapos may water, may heat, may heat, may ano. Tapos ayan yung kanyang toilet. And may mirror siya. Medyo luma lang yung itsura niya. Then you go here. Dito na yung room. Sorry, medyo makalat. So, two beds. Two beds na uh, medyo single bed. And then you have yung, yan yung console, yung T V, and then yung, um, yung vanity area. Then meron siyang fan. So yung fan, wala kasi siyang aircon, no? And dito mo na makikita yung view ng Boracay. Ne, joke lang. Ng, ng Baguio. Then yung Baguio City. Oh, ayan siya. Ganda. Tapos ito yung actually yung parking area yung aming facing ng hotel, ng room namin. So ayan siya. Ang ganda kasi medyo ano siya, uh, yung vibe niya is tahimik. Tapos ayan, medyo lodge nga siya. Forest lodge ang tawag dito. Then you have here the mirror. Yan. We got the room mga I, I think six thousand pesos, six thousand pesos for this room for an overnight stay. Okay na siya. And we booked naman this one online. So sabi ko nga sa'yo, Forest Lodge yung pangalan niya dati. Tapos katabi niya yung Manor. Um, ang ano sa kanya is mas marami kasing tao din dun sa Manor. And maganda yon, maganda yon. Pero okay din naman dito sa Forest Lodge. Okay? So yeah. Ayan. So meron mga mabibilan ka naman dito guys sa loob. Ay, sa baba, sa loob. <laughs> Ay, mabibilan ka naman dito sa, sa baba ng ano, ng Baguio. Pagpababa ka na ng papunta ng Manila. Pero mas mahal siya. Mas mahal yung uh, mga bilihin. Like kunyari yung Good Shepherd is five hundred, six hundred pesos dito. Doon sa taas, three hundred pesos lang. Yan. Kasi hindi kami nakabili kahapon ng Good Shepherd ng ano, kasi nga feeling namin ang daming tao. So bababa na lang kami. Dito lang kami bumili sa may uh, along the street pababa sa Kennon Road. Alright? Thank you guys for being with me on this quick trip to Baguio. As you can see, in-explore lang natin yung Baguio for overnight. And I would suggest siguro, if you're coming here, wag week weekend. Kasi nga sobrang daming tao pagka Saturday tsaka Sunday. So you would end up like being only in the hotel para kasi ayaw mo nang lumabas. So, pero okay naman siya. Ngayon kasi umuulan, so medyo ma- malamig na yung weather dito sa may Baguio. Pero I would suggest nga you go here on weekdays. And yeah, wag kayong sasabay sa holidays kasi alam naman natin na napakaraming tao tsaka nagka-traffic sa Baguio City. Alright, bye!